Magandang araw, amigo! Welcome back dito sa aking channel. At meron naman tayong pag-uusapang importante. Kung bago ka lang po dito sa aking channel, ay maaari pag-click ang subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated kapag ka meron tayong gagawin ganitong mga video.
1, 2, 3, come on!
Amigo, palagi ka bang namamatayan ng guppy? Na-stress ka na? Sayang pera? Sayang oras? Hindi mo na alam gagawin mo. Pwes, baka itong video na to makatulong sa'yo. Sa video ito, meron akong ibabahaging 7 kaalaman na kailangan nyong malaman para males natin or mabawasan natin na mamatayan ng guppy. Una, kailangan alam mo kung ano yung bibilhin mong isda. Alam mo kung ano ang mga kailangan nito. Hindi yung basta ka lang bibili, babanat ka lang ng babanat na hindi ka man lang nakapag-research. Importante yon para males natin ang pagkamatay ng isda. Pangalawa, thermal shock. Huwag kang excited once na nakabili ka ng isda na ibuhos agad sa aquarium yung isdang nabili mo. Marami sa mga newbie, baguhan, madalas hindi nila nagagawa talaga ang mag-acclimate ng isda na nabili. Ang pag-acclimate ay importante. Kailangan maglaan ka ng 20 to 30 minutes. I-acclimate mo muna ang isdang nabili mo para maiwasan ang thermal shock. Para mag-level muna yung temperature ng tubig sa tank mo and then yung tubig dun sa tubig na nasa plastic. Kapag level na siya, pwede mo nang pakawalan ng isda mo para maiwasan ang thermal shock. Pangatlo ay water shock. Kadalasan, kapag nagpapalit tayo ng tubig sa ating mga aquarium, ay gumagamit tayo ng rekta sa gripo kapag wala kang stock water. Ang water shock, yan ay yung bigla ang pagpapalit natin ng malaking amount ng tubig.
Hindi po advisable ang pagpapalit ng tubig ng 100% kung wala ka namang stock water. Kung wala kang stock water ay 10% to 50% lamang ang gagawin mong pagwa-water change para hindi magkaroon ng water shock ang isda mo. Pangapat ay ang overfeeding. Oo, masarap nga naman tingnan ang ating mga alagang isda habang sila ay kumakain ng masigla. Pero alam niyo ba na ang overfeeding ay ang isa sa pinaka madalas na dahilan ng pagkamatay ng ating isda? Ang ating mga guppy ay meron lamang maliit na bituka na konting feeds lang ang kaya nilang i-take at kaya nilang ma-digest. Kaya kung pipili kayo ng mga feeds, kailangan yung mga highly digestible para madali lang din nila itong mailalabas. Panglima ay ang ammonia nitrates. Ang ammonia ay nanggagaling dahil din sa ating pag-overfeed sa ating mga alagang isda. Kapag nag-overfeed tayo, ay may mga matitirang feeds sa ilalim ng ating mga aquarium na doon nagsisimula ang ammonia nitrates. Ang pinakaparaan lamang para maiwasan ang ammonia ay ang regular water change. At ang pang-anim, parasite. Dahil yung aquarium mo meron ng ammonia, dyan napapasok at mabubuhay ang mga bakterya, parasite na kakapit sa ating mga alagang isda. Na yun din ang magiging dahilan ng kanilang pagkamatay. Magkakaroon sila ng iba't ibang sakit na kanilang iindahin at magiging dahilan ng kanilang pagkamatay. At pangpito, ang stress. Kahit sa tao, importante na iwasan ang stress. Ano pa kaya sa isda? Ang stress ng isda ay nakukuha dahil dito sa anim na nauna. Hindi mo alam ang gagawin sa isda mo pag na thermal shock, water shock, overfeeding, ammonia, and parasite. Ang stress ang isa sa pinakadahilan ng maraming pagkamatay ng isda. Para maiwasan ang pagkamatay or malas natin na mamatay ang ating mga alagang guppy, ay iwasan natin ang pitong ito na huwag gagawin. At yun lamang po para sa video ito. Kung ako po ay nakatulong sa inyo at nagustuhan ninyo ang video ito, ay makilike naman po at makiklik na rin po ang subscribe button para lagi kang updated kapag ka meron tayong gagawing gantong mga video.
Salamat mga amigo. Shoutout nga pala kay Nitram Gapi, Alvin Gerardo, Leo Glenn Guat, Roca Ronnie, Jude Andro Aringo, at sa lahat po ng Guppy Keepers dyan, maraming salamat po sa suporta. Hanggang sa muli po.
1, 2, 3, come on!